Okay po, magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. Ito ang survey po natin. Ang <laughs> survey, ang vlog po natin ngayon ay tungkol po sa survey na kung saan ipapakita po dito sa Net twenty-five kung sino yung mga lagapak sa survey. At kung sino yung mga laglag sa survey po, ano. At ang tanong dyan, makakahabol pa kaya ang mga kandidato ito sa halalan sa darating na Lunes? So sana uh, tingnan po natin kung sino yung mga lagapak sa survey. Kung sino yung maaaring babagsak sa survey nga. At nakikita natin dyan, ayan oh, makikita nyo dyan kung sino-sino yan. Marcos Aimee, Salvador Philip, Marcoleta, Abalos, Pangilinan Kiko, Bondoc, Tolentino, Bosita, Lambino, Honasan, at marami pang iba. So mas maganda, uh, ang, ang nakikita natin dyan, nakikita natin dyan eh, di ba nakikita natin. So mas maganda eh, ano po natin, uh, pakinggan po natin ang report. From, ano po ito? Ang credit po nito ng video ito ay from uh, Net twenty-five. Subukan po natin.
Naglabas na kasi, sunod-sunod yung mga survey na naglabasan, ano, tungkol sa mga nangunguna at mukhang papasok sa Magic twelve uh, sa darating na eleksyon, ano, ng mga senador. Kanina pinag-uusapan natin si uh, ni Pat P. Halika, tanong natin si Alan. Mahal ang bayad dito eh, kay Alan German.
Oo.
No, mahal ang bayad, pero hingi tayo ng libreng payo para dun sa mga ano, sa mga kandidato na nasa bingit ng pagkaolat.
Kamatayan. <laughs> Ako nga, kamatayan eh.
<laughs> Hindi ko na, wag naman.
Hindi, kamatayan ng kanilang political career.
Nasa bingit ng ano, pagkaolats. Kasi alam mo, nasa fringes lang ng victory. Meron pa ba sila pwedeng gawin between now and election day para naman medyo pumasok-pasok, lumapit-lapit sila makapasok doon sa bilog, sa Magic Circle of twelve?
Oo, oo. Magic twelve.
Ah, alam mo, it's so refreshing, no, na talagang walang nagbabago sa mundo. Si Ma'am Ali at si Ma'am Patpi ay talagang humihingi pa rin ng libreng abiso, no? Ah, talagang walang nagbabago. Talagang libre pa rin ah, ang hanap ng dalawang iniidolo natin, ano?
<laughs> Actually, tinanggihan na tayo eh. <laughs> Napilit mo lang eh, Pat P.
Napilit ko na.
Ah, here's the thing, no? In the latest Pulse Asia survey, very, very, alam mo, nakakayanig, nakaka-disappoint uh, in, in a way, no? Kasi ang, ang talagang lumalabas dyan na very, very uh, eye-opening is the fill-up rate.
Mm.
Yan ang hindi napapansin ng ating kababayan.
Mm.
Na yung latest, ayon sa latest Pulse Asia survey uh, results, ang fill-up rate ay average of eight names lang ang sinishade ng mga
Oh.
Ooh.
Pilipino.
Oo.
Hindi sila nakakabuo
Oo, oo.
Yes.
ng, uh, ng senatorial lineup.
Mm.
So, syempre sa ating mga, sabi nga ni Ma'am Ali kanina, no, magandang uh, uh, magandang usapan to, magiging medyo spicy.
Mm.
Siguro, the first insight natin doon ay Baka wala man ng masyadong magagandang choices.
Oo nga, correct.
Kaya hindi, hindi,
<laughs> Walang pagpipilian.
Oo.
hindi makabuo. And number two, the sad reality is, uh, ibig sabihin, pag mababa ang tinatawag nating fill-up rate, talagang lalamang yung mga maraming pera, maraming, uh, maraming ads, maraming above the line materials, kasi sila na lang yung naaalala, sila na lang yung top of mind.
Oo. Uh-huh. Hmm.
Uh, now to the to the main question about anong magagawa ng uh, ng mga nasa kaduluhan ng listahan, that's the thing pa.
Oo.
Uh, kaya ko kaya ko bringing up yung fill-up rate as my first point, no?
Oo. Hmm.
Dahil napakababa ng fill-up rate, eight names lang ang usually na fill up. Napansin ninyo dito sa latest Pulse Asia survey, ang daming statistically tied.
Oo, oo.
Pag ganyan ang pag ganyan ang resulta, first five names lang ang safe.
Mm, mm, mm.
Sa totoo lang, oh,
Oo.
Mm.
dito ko na sa programa ninyo sinabi yan, exclusive na exclusive.
Wow.
Oh, oo,
Eksklusibo, eksklusibo.
Oh.
oo. So hindi mm.
Sa totoo lang, yung first five names lang ang safe dyan pag ganyan, pag talagang uh, maging consistent yung fill-up rate na eight names lang
Mm.
Ah.
uh, ang uh, mafi-fill up ng Pilipino. You're only safe if you're the first five names.
Oo.
The rest is a statistical toss-up, sa totoo lang.
Oh.
Uh, ano yan? Mag- magulo yan. That, that can change rapidly. It can swing wildly.
Oo.
Uh, so anong magagawa ng ano?
Mm.
Hindi ninyo magugustuhan yung sagot ko.
Naku.
Lalo na sa mga di, sa, sa mga disente at uh, mga mababait, malasantang mga host natin, ano?
Oh. <laughs> Oh.
Uh, hindi ninyo magugustuhan yung sagot ko dahil pag medyo nasa dulo ka ng listahan at this point, especially Lunes na po ang eleksyon, halalan, uh, in the past uh, twelve to fourteen days, pag nasa medyo tail end ka, talagang kailangan mo nang bakbakin yung mga nasa tabi mo.
Yeah. Yeah. Naku, bakbakin. So, oh,
As in, ano, ano yan, parang demolition job, siraan mo na, ganon.
demolition job na, oo, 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 oo. So lahat na gagawin mo para wakwakin yung ano, wasakin, wa- iwasak yung mga kal-
Oo, so,
Wasakan.
wasakan yung mga kalaban mo.
oo.
So, ano,
Yan, yan po ang ano, no, yan po ang term ng mga lumang tao, yung demolition job.
Oo nga.
Na-invento po yan noong nineteen sixties. So, yeah, yan po, yan po.
Okay, so Alan,
Black Ops na po ang tawag dyan ngayon, Black Ops.
Black, Black Ops.
Pero sa mga lumang uh, sa mga lumang
Ayun, Black Ops
Oh.
tao, demolition job po ang tawag dyan.
na pala.
Okay, <laughs> sige. Thank you very much for the current ano, term.
Kainis.
Pero speaking of the fill-up rate that you mentioned, may nakuha akong tip. Sabi nila nga, wag na natin daw iboto yung mga top six to seven na leaders kasi siguradong pasok na daw yan. So wag na natin, kunyari, wag na natin lagay yung pangalan ni Bong Go, ni uh, Erwin Tulfo kasi lagi silang mga pasok. So kung yung mga pinupusuan natin, kung sila po ay nasa bingit nga ng nasa ano laylayan <laughs> ng mga survey, yun na lang po dapat ba natin iangat maski na that deserve, oo, that deserve it, and then we don't need also to fill up all twelve names.
But you think deserving to win?
If it has to be only six names na napupusuan ko, wag ko na isulat si Bong Go, wag ko na isulat si Erwin Tulfo, si Ben Tulfo. Ilagay ko na lang kunyari si Heidi Mendoza, yung sa, sa tingin ko karapat dapat. Yun ba ay mas epektibo?
Okay, napakagandang point po ng uh, na sinabi ni Ma'am Patpi at uh, napakahalaga na maganda yung pagkaka-frame niya ng tanong.
Oh.
So tandaan po natin sa mga nanonood at nakikinig yung pagkaka-frame ni Ma'am Patpi ng tanong. Kung may napupusuan ka, kung talagang ang priority mo ay uh, makapasok yung mga ilan sa gusto mo, yan po ang pinakamagandang strategy na gawin.
Mm. Mm.
Uh, isulat lang ang mga pangalan ng napupusuan mo. Hindi po natin kailangan buuin ang twelve names ng senador.
Oo.
Uh, tatanggapin po ng machine yan.
Mm.
Uh, the only time po, ano, the only time po uh, magiging invalid ang boto natin ay kung wrong vote.
Sobra. Oo.
Mas marami sa isa ng mayor yung sinade natin, mas marami sa isang party list yung sinade natin, only one.
Mm.
Pero sa senador po, hindi po natin kailangan buuin yung twelve.
Mm.
Why does that make sense? Kung meron akong tatlo o apat lang na, na napupusuan, ang senador, ang uh, senatorial race po, pasensya na po sa technical term, hindi po yan one is to one correspondence or zero-sum game.
Mm. Mm.
Uh, pag lahat ng tao umangat, back to zero kayo.
Oo.
Umangat lahat ng barko, magkaka-level pa rin kayo. Eh ang race po sa Senado, kailangan malamangan mo yung mga uh, kapwa kandidato mo eh.
Oo.
So pag dinagdagan mo ng boto yung kandidato mo at hindi mo binoto yung isa, ang net effect po nun almost times two.
Ah.
So uh, that strategy actually makes a lot of sense. Kung halimbawa, may napupusuan ka lang na tatlo o apat na kandidato at yun lang ang sa tingin mong karapat-dapat ayon sa criteria na four C's, yung tinatawag mong four C's, uh, tama po yun.
Mm. Mm.
Yan po ay magandang strategy upang mabigyan ng uh, uh, mas bigat ang inyong, uh, ang inyong balota.
Angat, oo.